Ito mga ka-G, oh. Kung tawagin dito lakad lang, oh. Kapal ng galamay mga ka-G, oh. Yan oh.
Daklo.
Hmm. Ano po, puno yung lalagyan.
Palitan.
Relax lang, relax.
Apa sih
Hmm. O S na yan mga ka-G. Insekto dito sa makakahoy. Good evening sa inyo mga ka-G. Siyempre muling nagbabalik ang inyong lingkod. So ngayon, uh, nandito kami para manghuli na ulit ng mga gagamba. Sa kasama ko si Angelo, eto, si J M, si Ibo. Siyempre yung camera natin, si Aten. Let's go! Tara na! So mga ka-G, samahan nyo kami. Ano ito na, nagsipagrondahan na agad yung tatlo. Tabi-tabi po. Ano, fish pond?
Amian.
Ha?
Amian man
Ah, okay. Hmm, you know. Meron, meron, meron din. Magpatabi-tabi kayo dyan ah.
na.
Nasa may tubig yung tatlo. Matitindi talaga to. <laughs> Basta gagamba. Listong listo. Etong uh, maraming ganito dito. Yung taw tawagin dito sa gurgunting. Meron kaming nakita dito. Ito kaso nasa bandang taas. Ano, pula pusod. Ko karpin kung tawagin dito sa Kamalig. Yan o. Ito mga ka-G, oh, may nakita sila. Yung mga kasama ko. Kaso kam <laughs> kamel nagbabahay. Laki na oh. Hmm. Tungko kung tawagin to dyan sa ibang lugar. Ayan oh. Wait lang, i-focus natin ng maigi. Hmm. Ang laki eh. Kamel.
Hindi kami pa.
Tungko kung tawagin sa ibang lugar mga ka-G.
Sige, kami
Napaaga yung pagbahay niya. Hmm, ito meron pang isa. Camel na naman. <laughs> You know. Tingnan nyo mga ka-G, oh. Hmm, camel. Hmm. Eto mga ka-G, may nahulog. Tingnan niyo ang kapal niya ng mga galamay oh. Maganda. Bawasan natin kasi masyadong nakaano. Yan oh. Hmm, tingnan nyo naman yan. Anong kulay ito? Madilaw-dilaw, pula-pula-pula ng ano niya. Hmm.
Sarigon pa daw.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Buong ko na di.
Oh, meron pa dito mga ka-G, oh.
Buong ko na di ko lula.
Ito yung sinasabi ko. Ako ano na yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo.
Lakad lang pa.
Huwag niyong gagalawin. Ng mga ka-G.
Lakad lakad lang aw.
Wow.
Ay dakuluon, lakad lang pa.
Yan talaga ang kapal. Hmm, yan.
Uh, sarigon na lakad lang.
Oh.
Wah.
Control tayo sa ilaw. Nagtago sa dahon, oh.
Ting, kedua din, kedua din.
Mga ka-G, oh. May ano kasi pala mga ka-G, may tutubi.
Ay, ilan ba Ah.
Yan, oh.
Ay, ini keluar.
Hmm, kaso yan nakatago siya, oh.
Terigu.
Kunin na ni atin. Iten, kunin mo. Para makita ng mga ano. So, up, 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 up. Yun. Kapal. Yan yung sinasabi ko. Pasok mo sa pahiwagang posporo.
Wala ka na pa. Ipa sa sa diyon.
Hmm.
Day pa.
Laki. Mga good size mga ka-G. Kapal. Kapal ng galamay.
Terigu mo bilog.
Mga ni. Mga ni sabi ko sa.
Ito sa dito.
Ito yung sinasabi ko kasi sa kanila mga ka-G.
Ya.
Na dito maghanap sa mga ganito.
Sa dayot pa.
Ito, meron pa dito kaso maliit.
Ya, sa dayot.
Di pa rin
Ten.
Yan.
Mama sirong sa dayon.
Ah. Diyan sa may gilid ng palay, positive yan.
Di pa oh.
Oh, yan pa. Ah, maliit mo.
Karpen.
Medyo maliit pa yan. Wag na muna yan. Palakihin na muna natin yan. Sa sunod na lang yan.
You know, M.
Ha?
Di pa sa do.
Lawa-lawa.
Lawa-lawa.
Uy, di pagiwagan, di pagiwagan. Oh, laki. Ay ko, ano yan?
Karpin.
Oh, kaso karpin ang ganda sana. May anak pa yan, oh. <laughs> Kasama yung anak ko yan, oh, yung mga ka-G, oh.
Di pa dakulon.
Ayan. Karpin. Hmm, gumalaw na.
Daboy, ito mangga. Udi ah, ba.
May dumikit.
Niyang karpen. Yo.
Ben kan
Ko.
Ano yan?
Karpen na kuno oh.
Patingin nga.
Ano?
Oh, ito meron din karpen. Karpen or pula pusod mga ka-G. Yan oh. Tingnan ninyo. Mm-hmm.
Boy, mas bagan boy.
Mm.
Oh.
Insekto dito sa makakahoy. Kahoy-kahoy kung tawagin dito. Dumikit sa paa ni G M. Diyan oh. Yan ang kapal oh. Isang makapal na yan mga ka-G. Wow, grabe. O S na to mga ka-G.
Dua.
Yan. Mm.
Tay pakikan.
So, grabe.
Tay po sa do.
Din, nasan yung isa?
Ito pa.
Mm, magkakapit bahay oh. Bilog na bilog yung isa. Teka, uh, lipat tayo ng besto dito. Ito yung isa mga ka-G oh. Magkapatid ata yan.
Makita man had.
Kapal din ang isang to. Oh.
Yan oh. Grabe. Kita mo, M? Malupit din talaga si G M. Dandahan lang, dandahan. Doon ka sa kabila. Yan. Uy, uy, uy. Dandahan, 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 dandahan. Relax lang, relax lang.
Ito pala ng balay.
Ay, wag pa, ay, wag pa susod.
Ano udah na, udah na.
May sarigun. Nice. Dandahan lang. Relax, relax.
Hitam. Hitam. Paling hitam.
Ako, puno yung lalagyan. Relax lang, relax.
Ito susunod.
Sus, daraklo.
Kung paling sad.
Yan dyan na bo. Sige na.
Nah, udah tahu.
Doon mapulutang apa?
Sige. Lulay sana, lulay sana. Balik ka sa namang down. Hmm.
Duta ka.
Wow. Makakapal yan mga kaji. Sayang kung nakadala kami ng plastic. Nakita nyo sana kung gaano kalalaki talaga yan. Pero pwede naman natin ipakita sa inyo mamaya mga kaji pagdating namin dun sa, ano, sa bahay. Lalagay natin sa plastic tapos ipapagitna natin sa limang piso or uh, sampung piso para makita nyo kung uh, gaano kalalaki talaga. Yan, so let's go. Ito mga kaji, oh. Kung tawagin dito lakad lang, oh. Kapal ng galamay mga kaji, oh. Yan, oh.
Dak lu.
Hmm. Yan siya, oh.
Luun.
Hmm. Yan. Kapal.
Usa.
Kapal na yan mga kaji, kaso natulog lang.
Usa si usa tadi. Ya.
Hmm.
Tidak.
Kapal na, oh. Gumalaw na mga kaji. Yun pala yung bahay niya, oh. Yan siya, oh.
Hmm.
O S na yan mga kaji. Hmm. Ito yung isa. Ang kapal pati ng mga galamay. Ito mga kaji, tingnan nyo to sa sampung piso.
Kalau makarpeng.
Lagpas. Hmm.
Hmm.
Yan yung size niya. Lagpas yung mga galamay sa limang piso. Malapad din yan. Ang kapal din ng ano, galamay. Nagmumoist kasi bagong huli namin kanina.
Di pa pala ba alam salamnya?
Hitam pa yan?
Yan.
Oh, si hitam pa.
Hmm. Ito din mga kaji, tingnan ninyo sa limang piso. Hmm.
Lempa.
Lagpas sa limang piso.
Hmm.
Makapal din yan mga kaji, oh.
Eh, bilog na di.
Ito yung kaninang nasa baba na nung pagdating namin dun sa may palayan. Ayan siya. Medyo hindi lang makaporma ng maayos. Hmm.
Hmm?
Good size.
Iya.
Grabe. Ang kapal.
Kana na.
Hmm.
Laki.
Hmm. Meron pa? Meron pa din?
Isa pa. Siya na kita mo.
Ah, medyo ma... Ito, T M size. Yan o. Pang ilan na to? Pang ilan na to?
Panglima.
Bo, kunin mo na to.
Lima.
Ano ba?
So, ang Panginoon.
Udah pangenam.
Hmm. Huwag na natin yan i-ano. Basta yan.
Oh.
Udah na.
Yung mga T M size na yung iba.
Iya,
Kapal ng iba. Ang gaganda.
Yun talaga yung the best. Ah, yan yung lalagyan namin kanina. <laughs> Yung posporo tapos yung dahon ng dahon ng nyug.
Turog na eh.
So, mm, yun.
Ya, kilo puno.
Tama na, sige na. Nasizing naman natin yan lahat na, no?
Hmm.
Bali ilan lahat nakuha natin?
Ano?
Ano, ah, anim na goods na malalaki.
Hmm.
Hmm. Yan na. So hanggang dito na lang mga kaji yung uh, video na to. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ito pala yung mga nakasama ko. Yung isa tinawag, uh, pagdating namin dito tinatawag na ng nanay. <laughs> Ayan, so uh, paalam mga kaji, salamat sa panonood.